Umani ng samot-saring reaksyon sa social media ang sinapit ng isang alagang aso sa kamay ng nagmalupit dito. Yan ang ulat ni Gab Humel de Villegas top trending topic sa X na dating Twitter ang hashtag Justice for Kiloa dahil sa pagkamatay ng isang fur baby sa kamay ng isang malupit na tao. Sa Facebook post na inilabas ng firmam ni Kiloa na si Vina Rachel, nilantad nito kung papaano ito sinilid sa sako at sinadyang patayin. Sa CCTV footage na kuha sa harap ng bahay ni Vina na ipinost sa Facebook, makikitang hinampas si Kiloa ng isang lalaki habang sinusubukan itong lumayo. Ngayon naabot na sa 1.1 million views at halos 6,000 60 reactions ang nasabing post. Sa hiwalay na Facebook post, makikitang nakikipag-usap ang amo ni Kilua sa pumatay sa kanyang alaga. Kung saan depensa nito ay inatake siya ng aso kaya niya ito pinatay. Matapos nito ay inilabas na lalaki ang bangkay ng aso mula sa sako. Sa isa pang Facebook post, sinabi ni Vina na nakalak ang gate ng kanilang bahay kaya hindi makakalabas ang aso. Gayunman, inaalam nila paano nakalabas ng kanilang bahay ang aso dahil sanay ito sa loob ng bahay. Sinabi rin ni Vina na humihingi ng paumanhin ng lalaki ngunit sinabi nito na hindi mapapalitan ang kanyang fur baby. Dahil sa sunod-sunod na mga post sa social media, nagahanap ang mga netizen ng hustisya sa pagkamatay ni Kiloa. Nagpasalamat naman si Vina sa lahat ng mga tumulong at sumuporta sa kanya. Gabo Mil de Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.